Yan, good evening sa ating mga ka-adventure, Kawaray. So, mayroon akong i-share sa inyo mga ka-adventure na Kawaray about sa status ng mga OFW dito. Totoo to. Mahirap ang OFW na ngayon dito sa Japan. Kasi mahirap, lalo na po pagdating sa palitan. Hirap kayong mag-adjust sa pagbabudget kasi hindi ka makapagpadala talaga ng malaki kasi kukulangin ka rin sa allowance mo. Sa totoo lang talaga ang mga budget siguro kaysa sa aking budget ko dito sa probinsya ng Hiroshima. Kasi malayo kami dito sa pangmalengke, sa bayan. Umabot ako ng 5 lapad sa isang buwan. Ngayon, pagkain, pag nabili ng pagkain, mga personal na gamit, sabon, mga ganon, panlaba, shampoo. So yun, yung 5 lapad na yun. Ang 5 lapad sa ating, pag ano natin sa pesos, abot ngayon ng 19,000. So, except pa doon yung bayarin natin sa bahay, kuryente, tubig, ilaw. Umabot din yun ng 5 lapad. So, ganun kalaki yung mga expenses po ng OFW dito sa Japan. Tapos, yung palitan po maliit. Kaya mahirap po. Luging-lugi. Pagdating po sa palitan ngayon. Ito ay impormasyon lang sa ating mga kababayan na gustong mag-Japan at gustong bumalik ng Japan. Maging ready kayo sa ngayon sitwasyon, lalo na sa maliit na palitan. Hindi ko naman kayo sa dinidiscourage, pero that's the truth. Yan. Lalo na kung kayo ay mapunta sa mga liblib na lugar tulad dito sa Hiroshima. Ay nako, kakamot kayo sa ulo, nakakabudget. Mahal ang bilihin dito. Gulay, karne, isda. Mahal yung isang lapad mo dito. Baka isang araw, isang bilihan lang. O, sa isang linggo, mamili ka. Baka isang beses mo lang magamit yung isang lapad mo.
Ayan, yun ang true katotohanan dito. Ayan guys, hanggang dyan lang muli. Yan yung ating impormasyon na ibibigay sa ating mga kababayan na gustong bumalik sa Japan or mga bagong pupunta ng Japan. Tingnan nyo naman to si Ka-Adventure. Ang gamit niya. Butas-butas na oh. Balak ng palitan niya, so kinukulang sa budget. Yan, oh. Na pwedeng pinagtiyagaan na lang. Bagong labayan. Ano tayo? Mahal din to kasi dito eh. Siguro itong ilang piraso to? 5. Itong 5 piraso, abot na rin to ng abot na rin to ng kalahati ng ating lapad. Ayan. Bye. Thanks for watching. Huwag kalimutan i-subscribe si Adventure ni Kawaray. Thank you, thank you.